Sementeryo, libingan, himlayan. Ito ang nagsisilbing tirahan ng ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Ngunit sino mag-aakala na ang dapat na payapang lugar ay nagsisilbing tirahan ng higit kumulang na apat na raang pamilya sa sementeryo ng Bagbag? Tunghayan niyo po ang aming dokumentaryong pinamagatang Ang Mga Buhay sa Huling Hantungan.
Trabaho ko.
Pumunta ang aming grupo sa sementeryo ng Bagbag upang magsagawa ng survey tungkol sa estilo ng pamumuhay ng mga mamamayan sa nasabing lugar.
Bakit? Melvin! Oh, dito. Parang nagkikita na ako. Annalyn, hindi pa kayo magkakapatid. Ah, okay lang, kahit magkapatid, okay lang naman. Sige po. Sino po na lang mag-aasikaso po sa inyo? Sige, tayo na kayo. Maghanap po kayo ng pwesto na medyo malilim. Sino na? Dok, kulang tayo, Dok. Dok, kulang, Dok. Tatlo sa amin.
Ilan po anak yung onse? Sino po yung panganay ng Richard.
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 Doris, hindi ka natatablan yan.
Hindi naman po kayo nag-aaral.
Faith healers. Yung mga albularyo.
Minsan, hindi naman. Umiinom po ng ano.
Dalawang beses sa isang linggo.
Pag dating sa ano, magdedesisyon tungkol sa kalusugan ninyo, pati ng mga anak niyo, sino yung nagdedesisyon?
Minsan, nag... Kadalasan ako.
Pagkatapos nito, tinali namin ang mga survey forms upang magkaroon ng mas maayos na basehan ng kalagayan at mga problema ng mamamayan sa sementeryo ng Bagbag. Inalam namin ang tatlo sa pangunahing problema ng kanilang komunidad. Isa rito ay ang risk for trauma, paraan ng pagtapon ng dumi o excretal disposal, at ang pinakapangunahin sa lahat ay ang dumadaming bilang ng taong merong diarrhea. Lumalabas sa aming pagsusuri na ang matatalas na bagay o sharp objects ang primerang sanhi ng aksidente sa komunidad na ito.
Pero yung nabanggit niyo kanina ma'am yung trauma, usually nangyayari sa kanila pagka ginagawa ng playground kasi yung mga ano, mga nitso, 'di ba? So, dun sila nagkakaroon ng madalas na mga injuries or trauma, nag nahuhulog dun sa mga nitso-nitso.
Sa mga nitso, oo. Siyempre iwa kasi dun lang ng laruan ng mga anak nila, eh, nandun lang ang bahay nila sa ibabaw ng mga nitso, eh.
Oo.
Minsan nagugulat kami, kakatukin namin pagbukas ng pinto nitso pala yung pinaka-flooring ng bahay, eh.
Oo.
May mga lapida, may mga pangalan, yun pala inaalagaan nila yun.
Hmm.
Dun lang sila natutulog.
Ayun nga.
Yun, yung isang yung mga phone nga, eh, nalalaglag, nauuntog, nababagok kasi ma siyempre mga square yun, yung mga kanto nun, eh. <chuckles>
Oo, solid concrete, eh, 'no?
Mm.
Ayun po yung kadalasang case na dinadala sa inyo, yung mga nahuhulog.
Oo, tsaka yung mga nasasabit sa mga bakal-bakal.
Ah, ayun.
Yung 'di ba may mga nitso, may mga nakalawit na mga bakal.
Ah, oo, nakalabas yung mga bakal-bakal nung ano, nabiyak na yung semento, labas yung bakal.
Oo. Oo. Tsaka usually rin yung
Ngunit naalarma kami nang aming malaman na ang karamihan sa kanila ay umaasa sa iligal na koneksyon sa pamamagitan ng octopus wires o salasalabat na linya ng kuryente. Dahil ito ang maaaring maging sanhi ng pagkakuryente at magdulot ng sunog.
Ate Lorna, ano, itatanong ko lang kung uh, saan kayo kumukuha ng kuryente nyo.
Nakiki-ano lang kami, nakikikabit lang kami.
Nakikikabit?
Nagbabayad nagbabayad lang kami ano, buwan-buwan, ano four hundred, bale four hundred yung yung buong bahay four hundred isang buwan.
Buong bahay, four hundred isang buwan. Ayun. Pero meron bang ma-illegal na connection din dito ng kuryente?
Meron, marami, maraming ano, maraming ano. Kar magkadalasan kasi lalo na nung una pa lang wala pa hindi pwede kasi mag hindi sila nagbibigay ba ng ano, ng ng anong tawag dun, yung permit na para magkaroon kami ng sariling ano, ng sariling kontador kaya yung iba gumagamit ng illegal.
Ah, nag-i-illegal na.
Nag-i-illegal kasi ayaw ayaw naman kasi hindi raw nga pwede dahil nga dito daw ano lang kami yung temporary.
Ayun. Oo. Yun ba yung tinatawag nila ano, octopus wire? Ano?
Ganoon, yun nga yun nga.
Sama-samang mga ano.
Sama-sama talaga ano ano yan tabi-tabi.
Pwede mo makita yung ano, yung octo yung octopus wire niyo po?
Ayan oh, yan lang kaka
Oo, dito. Ayan oh, tanggal-tanggal na to eh. Oh.
Yun.
Ayan. Okay.
Wala kasi, kasi yung ano namin doon ninakaw, eh.
Ano pinapakita mo dyan?
Sabi ko kay Saudi, kung gusto mo, yung mga kaibigan mo, mga kasama mo sa duty, magsabay-sabay kayo.
Multo. Turo mo nga. Naririnig na kasi ko.
Nang
Ayun o.
Sabay-sabay ng ano. Pwede naman one five isa.
Ano ba yan? Hubad yung wire. Hubad.
Pwede rin cash na.
Hubad. Hubad. Ito, hubad. Ayan, hubad.
Wala.
Ito, hubad. Ito, may rep nila. Ah, big time.
Kano fifty?
Hubad daw, hubad. Hubad, oh.
Kapansin-pansin ang mga salasalabat na linya ng kuryente sa creek na ito. Ngunit ang mas nakakaagaw ng atensyon ay ang mga basura at dumi na itinatapon ng mga tao dito. Siyamnapu't dalawang porsyento sa kanila ay nagsasabing walang drainage system sa kanilang lugar. Kaya naman di katakatakang apatnapu't walong porsyento sa kanila gumagamit ng throw system or balot system. Subalit, kagulat-gulat na apatnapu't dalawang porsyento naman sa kanila ang nagsasabing sila ay may sariling palikuran at gumagamit ng hand flush system.
Tungkol naman sa ano, yung sa palikuran nyo, yung, yung banyo, paano ba ang pagtapon nyo ng ano? Meron ba kayong sariling banyo o saan ba kayo dumudumi, ganyan?
Kami meron, yung sa iba meron din yung iba wala, yung iba nag-ano lang sila, yung baba nagbabalot tas tinatapon sa sapa, tapos kami naman meron, meron lang.
Ah, sa papel.
Plastic.
Ah, sa plastic.
Plastic, inaano sa plastic tas yun, flying saucer.
Tapos, sabay ano, flying saucer. Ayun, kayo na.
<laughs> Na flying saucer.
Pero kayo may sarili kayo, ito, ito banyo nyo.
Meron, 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 meron kami.
Ayun. Kaya lang yan, direkta naman sa, sa creek.
Direkta sa direkta.
Ay, maganda.
Direkta, walang ano, wala siyang poso negro.
Maganda pala eh. Ayun.
Yung trabaho ko eh.
Madami man ang bilang ng mga pamilyang may sariling palikuran, iisa pa rin pala ang bagsak ng kanilang mga dumi, ang creek.
O, B B C yan eh. Sa ebidensya. Kita mo? Mga bombs away.
Ayun, bumps, <laughs> mabumps away.
Ang dami.
Ayan. Diretso dyan yung pinag-anuhan nila, no?
Oo. Yung sa kanila, medyo palalim pa ganun.